एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, 8 सेंटी डाउन है, 8 centi.
Ayan, bagsak yung ano, mababa yung unahan. Ayan, nagpa-check up sa akin na Mababa yung unahan ng Hilux.
पीछे सही है, पीछे।
Na ano daw siya, na huli ng pulis. Ayan, may garama siya. Ang 1,000. Yun ang penalty, ang ano niya.
उधर डाउन है।
May
आपने बोला इधर डाउन है।
ano daw siya na 1,000 ng pulis. Hinuli siya ng pulis kasi nga mababa daw yung ano, mababa daw yung unahan niya. Ang problema, yung adjustment ng ilalim, wala na, sagad na. Ayan, gagawa namin ng paraan para ano, kasi daw nung ano, nagda-drive daw siya sa highway, hinuli daw siya ng pulis. Kasi nga, mababa daw yung unahan. Ayun, siningil siya ng 1,000. Ayun. Kaya ingat-ingat din po. Tingnan natin yung sasakyan natin kung mababa ang unahan o ano. Pinapabaklas po natin yung adjustment ng Tarpia, yung pinakang height. Ano na, sagad na siya, tapos ipapa-zero uli natin. Tatanggalin, tapos i-adjust ulit. Ayan, tinatanggal na nila yung pinakang adjustment ng height niyan. Yan na, ayun oh, yung mahabang yan. Yan yung pinakang adjustment ng ano, Hilux ng height. Makikita mo dyan kung mataas o mababa. Yan. Ayan, at inisprayan na niya para lumambot yung ano, yung adjustment. Babalik rin kasi niya yan. Ayan. Ayan, hindi niya maano. Ayan. Pinalo na. Ayun, inayos niya yung adjustment. Pinabaliktad niya para ano, may maging adjustment pa para tumaas yung height ng sasakyan. Yan, tapos binalik na ulit.
Okay na siya. Hindi na kagaya nung nakaganon lang ang angat dati. Nandito yan dati, oh. Ayan, okay na siya. Ayan, at yung Hilux na yon, road test na natin. Okay na yung height niya. Ayan, inalay na lang natin. Kaso paling ang manibela. Okay naman. Ayos naman siya manakbo. May kabig lang ng konti. Ayan, ayusin na lang natin. Madali na yan. Na solve na yung problema niya na bagsak yung ano, yung height ng unahan niya. At nagka-violation siya ng ano, sabi niya kasi yung Sudan, 1,000 daw yung violation niya sa nahuli daw siya ng pulis. Nakita namin yung ano, yung kanyang text message nung Moror, 750. Tumubo pa yung Sudan. <laughs> Ay nako. Kaya ano pala, pagka pala mababa yung unahan ng sasakyan mo, may tendency hulihin ka dito ng pulis. Ayan, pero okay na, na-solve na natin yung problema niya. Ayan, praise God.